Hello mga kalodi, ito si Mhar T V. At ang topic po natin ay ang presyo ng bigas na pinangako po ng dalawang pangulo. Ito po ay masasabi kong sino po ba sa inyo ang mas maniniwala, ano? Sa panahon po ba ni P R R D na ang pangako po ay seven pesos o yung pangarap po ni P B B M na maging twenty pesos? Subalit alam naman natin imposible ito dahil sa panahon ngayon ay nagtataas po talaga ng bilihin. At higit po sa lahat, hindi lang po ang Pilipinas ang nakakaranas ng ganitong inflation rate, kundi sa buong mundo po. Kaya panoorin natin yung kanilang pangako. Pero sabi ko nga sa inyo, saan po ba kayo mas maniniwala? Sa kaninong pangako po ang mas nasira? Ito po, panoorin po natin.
Yung bigas, yung aking pangarap na sinabi na nung bago akong upo, na sana mapababa natin ang presyo ng bigas ng dalawampung piso.
Rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to up to seven pesos, up to seven pesos, up to seven pesos per kilo, and lower inflation significantly. I ask Congress to prioritize this crucial reform, which I have certified as urgent today.